Gusto mo ba magkaroon ng sariling kiskisan or rice milling business tulad nila? Yan ho. Panoorin nyo po ang video na to.
Hey! Kung hanap mo ay bigas na maganda, Sinong machine ang sagot talaga? Made in Korea, matibay at subok. Sa bawat palay siguradong lusog.
Hello, good evening po sa lahat. Uh, ito po, papakita ko sa inyo yung product natin. Sa lahat po na interested na magkaroon ng sariling rice milling business or kunuhan or kiskisan sa inyong lugar. Kung kayo ho ay may palayan, uh, gusto nyo na magkaroon ng sariling kiskisan dahil sobrang mura ang bilihan ng palay ngayon. What if palay na po, bibili kayo ng mga palay, uh, magba-buy and sell kayo ng mga palay, and then uh, i-mill nyo na, pakiskis nyo na sa sarili nyong machine, at ang ibenta nyo na po ay bigas. Sa totoo lang po, mas malaki po yung kikitain ninyo kung bigas ang ibenta ninyo. So, ito po yung products natin. Ito ay made in South Korea. Ayan po, ang Shinong Rice Mill Machine. May kasama po siyang palay pre-cleaner at itong rice sorting machine. Okay? Tatlong machine na po yan sa isang set. Again, isang Shinong Rice Mill Machine at isang palay pre-cleaner at isang rice sorting machine. So, magkano naman po yung capacity ng machine? Ilang sakong palay ang kaya niyang i-mill sa isang oras? Dito po sa input, actually ang kagandahan dito, mababa na lang yung lagayan ng palay. Nasa sahig na banda. Siguro mga two feet or one and a half feet. Yan. Dito na ilagay yung mga palay and then iakyat dito. Makikita niyo po yan sa mga videos na pinopost ko, na-upload ko dito. And then, iakyat dito, isi-separate or nililinis ng palay pre-cleaner ang palay, pati yung mga bato, mga dahon-dahon, basura, ay i-separate. Okay? Ang lalabas dito papunta sa ma- machine natin ay malinis na po na palay. Okay? So, kailangan po dapat ang palay ay nasa fourteen percent and below ang moisture content ng palay para maganda yung quality ng bigas. Ang capacity nito, dito po sa palay, palay pa lang, mga lima, hindi, anim hanggang pitong sakong